Kasabay ng selebrasyon ng National Correctional Consciousness Week, pinarangalan ng Bureau of Jail Management and Penology National Capital Region ang kanilang mga tauhan dahil sa pagseserbisyo nito sa publiko. Iba't ibang parangal ang iginawad ng BJMP. Dumalo naman dito ang lahat ng jail facilities sa buong Metro Manila. Ayon kay BJMP NCR Regional Director Clint Russell Tangheres, taon-taon na nila itong ginagawa bilang pagkilala sa sipag at tiyaga ng kanilang mga tauhan. Samantala, naghahanda na rin ang BJMP para sa darating na eleksyon. Sa ngayon, anya, kasado na ang kanilang mga preparasyon at tinitiyak nilang magiging maayos ang botohan sa loob ng piitan. Tinatayang nasa 4,700 na PDLs ang registered voter sa ilalim ng BJMP.
Ito ay inaano talaga ng aming bureau na mabibigyan sila ng karapat-dapat na parangal na may ano lang to, ito lang pinaka prize sa kanilang pagsisipag at para maging successful ang aming mission vision sa bureau.